Ang sarap-sarap. Oh my God! Luto na guys. Luto na siya. Wow, ang sarap. Mamanti-mantika pa siya. Oh. Ano to siya? Talagang yung gustong-gusto ko yung luto ni Papa ko. Yung ano, yung pagkapaksiw niya, yung nilalagyan ng oil. Tapos, maraming rekado, bawang, si bawang tsaka luya. Talagang ano, malambot na siya oh, kasi nilaga ko siya ng in, in, iluto ko talaga siya hanggang ano, hanggang lumambot. Tsaka yung buto niyan, mas maano na siya guys, ma tawag nito, malambot na. Tsaka yung dito niya, yung iba 'di ba, yung yung iba niya, yung ibang mga tao ayaw nila yung ganito dito, yung maitim dito na ano. Tinatanggal ko lang yung dugo, tapos yung yung taba, yung itim ng taba, hindi ko talaga tinatanggal yan. Kasi gustong gusto ko yung taba eh. Pero yung ulo nito guys, may dalawang ulong na, ano to eh, uh, bangus na napakalaki. Tapos, um, niluto ko na yung ulo at saka isang, dalawang ulo at saka isang tiyan nung kailan lang. Tapos ngayon na naman, niluto ko na naman ulit. Kasi, ang paksiw kasi pwedeng iinit mo na lang ng init. Pag iniinit mo ng iniinit, lalong sumasarap. Tsaka ano, hindi siya madaling masira guys. Kaya pinili ko magpaksiw. Tsaka pag prito, iprito ko kasi guys, ano, pag malamig na, hindi na masarap. Hindi na siya masarap pag malamig na. Samantalang itong paksiw kasi, ang mangyayari kasi dyan, pag lalong tumatagal, lalong sumasarap pag iniinit, ganun. Tsaka nagka, yung lasa niya talaga dumidikit sa loob ng, ng laman ng, ano, ng isda. Pag lalong iniinit, pinaiinit mo. Kasi ito, sa totoo lang, hindi ko nilalagyan ng betchin. Yung alat tsaka as, uh, alat tsaka asim yung, yung suka.
Yun, kinontra ko ng sugar. Yun ang ano, kasi hindi na, matagal na ako rin hindi naglalagay ng betchin. Matagal na matagal na panahon na. Pero kasi nag, nag, nung nag-work ako sa Chinese, doon ako na, doon ko natutunan na hindi na kailangan maglagay ng betchin kasi yung mga tao sa atin sa Pinas eh, gumagamit ang betchin guys. Pero hindi naman, ewan ko lang ha, huwag na natin siraan yung betchin. Pero hindi maganda sa katawan yung laging nagbe-betchin. Kailangan alam natin magtimpla. Alam ko, lahat ng tao, tala, lahat ng mga chef, lahat ng tagaluto, marami mga ingredients. Pero para sa akin, gusto ko yung ganitong simple lang. Ganito lang ang luto, paksiw. Pero, ano, masarap. Lalo na pag may ampalaya to, nilalagyan ko ng ampalaya. Pero walang, ano, hindi ako naglagay ng ampalaya kay may, ayaw ko nang mapait ngayon eh. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Sorry at hindi ko talaga mapakita yung mukha ko. Kakagising ko lang po. At saka sa lahat po ng ano, um, mga viewers at saka mga kaibigan ko, family ko sa Pinas. Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat. Uh, have a nice day guys and thanks for watching.